Ah, ay ano na naman yan? At bakit? Sa malayo pa ang eleksyon na ba't nandiyan na naman yung tarpaulin ni Kasaludo dyan? Ay, napanood ko din yun naman yung vlog mo.
Na.
Bakit nakatalo yung dalawa sa Mongol one and Mongol two?
Ay, paano nga na yan guys ngayon hindi nila ma may sagot yung tanong ko kung anong Tagalog sa toothpaste.
Toothpaste. Ang sagot naman ng anak ni Aling Bilin ay ngiping ngi, ngiping muka.
Oo. Ay, ngipin sa ka mukha.
Ay hindi man hindi man ngiping muka yun.
Ngipin. Ay, hindi ba?
Toothpaste.
Oo. Ay, hindi alam ko anong sagot.
Ay, ang ibig sabihin ng toothpaste, ay iba naman ang spelling ng paste. Ibig sabihin, ngiping pasta.
Oo, kaya nga. Oo.
Oh, hindi man ngiping muka. Kung sinabing F A C E, muka, ay paste ay pandikit.
Ay, hindi rin mag... Oo.
Oh, di ngiping pandikit.
Ay, hindi magkaintindihan yung dalawa ay.
Ha?
Hindi magkaintindihan ay.
Parang mga antamay one twenty na ay. Ha?
Tagalog sa ano, toothpaste ay hindi pa, hindi nga alam. Ah, ay, yung isa nga eh, hindi rin alam.
Hindi rin alam.
Oo.
Ay nagkasundo, parang nagkasundo na lang yung dalawa ay.
Oo, nagkasundo na lang na yun lang talaga.
Ay kumusta ito yung ating baboy?
Ay, doon sa kon, medyo na ganyan na, na ay.
Malakas? Ha? Ang tingnan daw natin, tayo daw.
Nagahina na.
Tingnan daw natin. Palibasa nga po mga kasaludo ay may A S F ngayon dito sa aming bayan. Ibang ilang barangay lang naman po. Pero ito na po.
Kaya kahiga pa nga niya eh.
Ay, ayan na po.
Pero naubos din naman ang bahog niya.
Naubos. Oh.
Tayo, tayo.
Patayo eh. Patayo, tindigi daw, tindigi daw.
Hmm.
Okay yan, makasurvive yan.
Hmm. Tayo. Ay, siya medyo nahina talaga.
Ah, siya. Ayan po mga kasaludo. Yung iba po kasi inasintensyahan na nila.
Hmm.
Eh, ang amin naman po, nanghihinayang kami dahil ito po ay inahin.
Ay, ayaw na bumangon.
Hmm. Pero ito po, once na talagang, ito po, piniki, once talagang yan ay alam mong ano, ay ah, desisyon na na natin yan, ha?
Oo.
Na ibaon, ha?
Ayaw. Ay, nahintay ko na din naman.
Wala naman tayong magagawa.
Ano magagawa ay talaga.
Uh, nanghinayang lang po kami, ito po yung nakadalawang anakan na. Ayun po mga kasaludo, sana naman po ay mawala na ang A S F dito. Particular dito sa aming bayan ng Pinamalayan. Talagang sobra na po ang pagkaperwisyo sa mga taga-alaga ng baboy. Ay ano tabaga talaga ang Tagalog sa toothpaste?
Ah, Tagalog sa toothpaste ay asimada.
Asimada.
Oo.
Yung asimada ay Spanish yun.
Oo. Hindi ba Spanish yun?
Asimada. Ay hindi ko rin alam yun.
Asimada. Yun ang Tagalog.
Na, ibig mo sabihin, ang Tagalog sa toothpaste ay asimada.
Asimada. Eh, ginugol ko ay, di, ibig sabihin, loko-loko sa Google.
Oh. Asimada ang sabi ng Google.
Ay, asimada sabi ni Google ay.
Ah, ayan po ah.
Oo.
Yung mga hindi po nakakaalam ng Tagalog sa toothpaste, ay ang Tagalog po pala doon ay asimada.
Asimada.
Yan si Don Phoenix Vlog.
Ah, ay ano na naman yan? At bakit? Ah, malayo pa ang eleksyon na ba't dyan na naman yung tarpaulin ni Kasaludo dyan? Ha? Hoy! Ay, ba't ito nandito? Ano na naman ito? Ha?
Ayan ang kahit na nasa kong sa kanila eh. Yung tinanggal natin nun, nagmalasakit tayo sa ating pinagtatakip ngayon, napapakinabangan na natin.
Ah, ganun ba? Akala ko na may inakabit ninyo yan. Ginawa niyong pantabing.
Pantabing.
Ah, ay yan na yung inyong sisiw.
Oo. Abat parang may nagtaob yan.
Aba, ay ayos na ah. Ay parang may nakatikangkang. O, ayan na po. Ilan days na ito? Don Pinik.
Eight days.
Ha?
Eight days.
Eight days na ito. Oh, very good. Very good. Ayos.
Nilipat na namin maliit doon sa nursery niya eh.
Ah, nili, inalis na ninyo doon at masyadong maliit na. Ano? Tama nga naman. Ilang eight days na kasi yan ay. Ayan na po mga kasaludo. Eight days na po ito.
Uh, kaya ngayon yan, masigla na yan dyan.
Uh, forty-five days. O di, ilang araw na.
Oo. Hindi, akaunti na.
Okay. Sige. Ay, kumusta ikaw?
Ayos lang.
Ha?
Ayos lang.
Ah.
Napanood ko yung vlog mo kahapon nung nag-hawak ka sa ano ay.
Hawak. Oh, siyempre, para man ding attorney.
Parang pagkakapugi mo doon. Akala ko ikaw si attorney ay.
<laughs> Parang attorney lang yan. Ay, ano na ito ah? Tad Madrigal Perangkulyo. Aba. Ha.
Iyan mari iyo.
Ah, parang akin yan.
Iyo pamamari yan.
Parang akin yan. Baka yung sisiw na yan ay akin din.
Ay, ayaw mo lang sabihin na iyo yan ay.
Ah, ay nasaan si Kunsyal?
Wala pa.
Okay.